Ngayong umaga, nakatayo tayo sa harapan ng Diyos ng may bukas na puso at kaluluwang sensitibo sa Kanyang tinig. Ang pagbubukang liwayway ay isang paalala na ang katapatan ng Panginoon ay nababago sa bawat bukang liwayway at na hindi niya pinababayaan ang mga nagtitiwala sa Kanya. Ang Awit ninety-one, na kilala bilang panalangin ng proteksyon, ay umaakay sa atin sa ligtas na kanlungan ng kataas-taasan, sa taguan ng Kanyang biyaya, kung saan walang anino ng kasamaan ang maaaring manatili. Ngayon, nang may pananampalataya at pagpipitagan, pinagbubulay-bulay natin ang awit na ito bilang isang taong nakatagpo ng isang kuta sa gitna ng mga unos ng buhay. Dito na itatag ang ating pagtitiwala, hindi sa mga pangyayari, hindi sa yamang tao, kundi sa walang hanggang Diyos na nagbabantay sa ating bawat hakbang. Ipinahayag ng salmista, siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa ilalim ng lilim ng makapangyarihan. Ang mga salitang ito ay hindi lamang tula, kundi isang buhay na pangako, isang paanyaya na manatili sa patuloy na pakikipag-isa sa lumikha. Ang tumira ay higit pa sa pagbisita. Ito ay upang gumawa ng bahay. At kapag ang ating kaluluwa ay nakatagpo ng kapahingahan sa Diyos, walang madilim na gabi, walang malalim na takot, walang nakatagong panganib na makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pangangalaga. Ngayong umaga, inaanyayahan tayong piliin ang lugar na ito ng pahinga, hindi sa mundo, hindi sa mga pagkabalisa nito, kundi sa kanlungan ng presensya ng Diyos. Maraming nabubuhay na napapalibutan ng mga alalahanin, walang katiyakan sa harap ng masamang balita, natatakot sa bukas. Ngunit ang awit ninety-one ay nagpapakita sa atin ng ibang landas. Sa halip na sumuko sa takot, matapang nating maipahayag, Siya ang aking Diyos, aking kanlungan at aking kuta, at sa Kanya ako magtitiwala. Sa pag-uulit ng mga salitang ito, ang ating mga puso ay natahimik dahil alam nating hindi tayo lumalakad ng mag-isa. Maaaring umiral ang mga panganib, ngunit wala sa kanila ang huling salita. Maaaring lumitaw ang mga pagbabanta, ngunit hindi nila kayang talunin ang mga itinatag-uyod ng kamay ng kataas-taasan. Sa pagsisimula natin sa araw na ito, dapat nating tandaan na ang buhay ay hindi malaya sa mga hamon. Ang sakit, kawalang katarungan, mga patibong ng kaaway at nagniningas na sibat ay maaaring lumabas sa ating paglalakbay.
Ngunit ang pagkakaiba ay namamalagi sa kung sino ang lumalakad sa amin. Sinasabi ng salita na ang isang libo ay maaring mahulog sa iyong tagiliran at sampung libo sa iyong kanang kamay, ngunit hindi ito lalapit sa iyo. Oh, hindi ito nangangahulugan ng kawalan ng pakikibaka, ngunit ang katiyakan na pinalilibutan tayo ng Panginoon ng kanyang mga anghel, tinatakpan tayo ng kanyang mga pakpak, at pinalalakas tayo upang labanan ang bawat pag-atake. Ito ang pagtitiwala na nagpapanibago sa ating pag-asa. Maaring subukang palibutan tayo ng kasamaan, ngunit hindi tayo nito kayang sirain dahil ang biyaya ng Diyos ay mas malakas kaysa sa anumang kadiliman. Kaya, sa pagbubukas ng ating mga mata sa bagong araw na ito, itaas natin ang isang taos-pusong panalangin. Ipagkatiwala natin ang ating mga paraan sa Panginoon at hilingin sa Kanya na itago tayo sa Kanyang kanlungan. Naway bantayan ang bawat hakbang, naway maliwanagan ang bawat desisyon ng Kanyang karunungan, at ang bawat palaso na ibinabato sa atin ay maging hindi epektibo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Kanyang presensya. Ngayon, lumalakad tayo sa ilalim ng pangako ng Awit ninety-one, mamuhay sa ilalim ng biyaya, protektado ng kamay ng kataas-taasan, binabantayan ng walang hanggang pag-ibig ng Ama. Mahal na Panginoon, ngayong umaga ay lumalapit ako sa iyo ng may pusong nagpapasalamat. Alam ko na ang buhay ay marupok at iyon ang dahilan kung bakit kailangan kong sumilong sa iyo. Ikaw ang kalasag na tumatakip sa akin, ang malamig na lilim sa gitna ng init ng kapighatian. Kapag ang lahat ay tila walang katiyakan, makikita ko sa Awit ninety-one ang paalala na hindi ka kailanman mawawalan ng kontrol, na ang iyong pangangalaga ay higit pa sa nakikita ng aking mga mata. Alam mo ang bawat detalye ng araw ko, bawat kaisipang dumadaan sa isip ko, bawat takot na nakatago sa puso ko. Gayunpaman, mahal mo ako ng walang pasubali na pag-ibig na hindi nabibigo o nagbabago. Ngayon hinihiling ko na ang iyong proteksyon ay mapasa akin at sa lahat ng mahal ko. Ingatan mo kami mula sa mga panganib na nakikita at hindi nakikita, palayain kami mula sa mga patibong ng kaaway at mula sa mga tinig na naglalayong nakawin ang aming kapayapaan. Naway ang iyong mga pakpak ang aming kanlungan at ang iyong katapatan ay maging kalasag na nakapaligid sa amin. Kapag ang takot ay sumusubok na mangibabaw, ang pag-alaala sa iyong salita ay maging angkla ng aming pananampalataya. Sapagkat ang Panginoon ay tapat sa lahat ng kanyang mga pangako at sino mang kumakanlong sa iyo ay hindi mapapahiya kailanman.
Maraming nagtitiwala sa yamang tao, ang iba ay nagtitiwala sa kayamanan o sa kanilang sariling lakas. Ngunit ngayon, Panginoon, ipinapahayag ko na ang aking pagtitiwala ay nasa iyo lamang. Hindi ako umaasa sa aking nakikita, ngunit sa aking pinaniniwalaan, ang iyong pag-ibig ay sapat na upang ako'y suportahan. Umihip man ng malakas ang hangin, malungkot man ang balita, mananatili akong matatag dahil alam kong binabantayan ako ng Panginoon. Gaya ng nasusulat, walang kasamaang darating sa iyo, ni anumang salot na lalapit sa iyong tolda. Ito ang pangakong binitawan ko para sa aking buhay at sa aking pamilya sa araw na ito. At ngayon, bago tayo magpatuloy, nais kong buksan ang aking puso at kumonekta sa inyo na sumusunod sa panalanging ito. Gusto kong malaman mo na hindi ka nagkataon. Kung ang salitang ito ay nakarating sa iyong mga tainga, ito ay dahil ang Diyos ay may espesyal na sasabihin sa iyo. Sa makatuwid, inaanyayahan ko kayong manatili sa amin sa channel na ito upang mag-subscribe at sumabay sa amin sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Ngunit hindi bilang isang taong basta na lang pumipindot, kundi bilang isang taong nagiging bahagi ng isang espiritual na pamilya na sama-samang nagdarasal, na namamagitan at lumalago ng sama-sama sa presensya ng Diyos. Kung ang panalanging ito ay nagsalita sa iyong puso, iwanan ang iyong amen sa mga komento at ibahagi ang iyong pangangailangan dahil dito kami ay nananalangin para sa isa't isa. Ikaw ay mahalaga at sama-sama tayong pinalalakas ng biyaya ng Diyos. Panginoon, habang nagbubulay-bulay ako ng mas malalim sa Awit ninety-one, napagtanto ko na ang bawat salita ay isang pagpapahayag ng pagtitiwala at isang espiritual na sandata laban sa takot. Kapag sinabi ng teksto na iniligtas tayo ng Panginoon mula sa silo ng mangangayam at mula sa nakamamatay na salot, naiintindihan ko na may mga hindi nakikitang bitag na inilagay ng kaaway, ngunit walang nakatakas sa iyong tingin. Maaaring subukan ng kaaway na palibutan tayo ng mga silo, ngunit bago natin ito napagtanto, nagtayo na ang Panginoon ng mga pader ng proteksyon sa paligid natin. Walang eroplano ng kadiliman ang makakalaban sa kapangyarihan ng iyong presensya. Gaano kadalas tayong maglakad ng nakagambala, hindi alam ang mga panganib na nakapaligid sa atin. Ngunit sa katahimikan ng bukang liwayway at sa maagang mga oras ng araw ay naaalala natin na may Diyos na walang humpay na nagbabantay sa atin. Habang tayo ay natutulog, binabantayan niya tayo. Kapag tayo ay nagising, makikita natin ang kanyang katapatan na umalalay sa atin.
Ito ay biyaya. Ito ay hindi nararapat na pabor. Sa makatuwid, sa sandaling ito, itinataas ko ang aking puso at ipinagtatapat na kung wala ang iyong proteksyon, ako ay wala. Kung wala ang iyong pangangalaga, hindi ako magkakaroon ng lakas na harapin ang mga laban na inihaharap sa akin ng buhay. Panginoon, sinasabi rin ng iyong salita, hindi ka matatakot sa kakilakilabot sa gabi, ni sa palaso na lumilipad sa araw, ni sa salot na umuusad sa kadiliman, ni sa pagkawasak na sumisira sa tanghali. Napakalakas na pangako. Marami ang nabubuhay sa dalamhati dahil sa hindi nila kayang kontrolin, ngunit inaanyayahan mo kaming magpahinga sa kapayapaan. Tahimik man o lumalapit ang kasamaan, sigurado tayo na pinalilibutan tayo ng Panginoon na parang kuta. Hindi matatakot ang mga taong nakakaalam na sila ay nakatago kay Kristo. Ang paghihirap ay maaaring kumatok sa pintuan, ngunit hindi ito makakahanap ng lugar sa isang pusong puno ng kapayapaang nagmumula sa itaas. Sa pagsisimula ng araw na ito, nais kong iayon ang aking buhay sa katotohanan ng Awit ninety-one. Ayokong magabayan ng aking mga damdamin na pabago-bago at marupok. Nais kong gabayan ng iyong banal na espiritu. Naway ang aking pagtitiwala ay hindi sa mga pangyayari, kundi sa iyong hindi nagbabagong katangian. Ikaw ay tapat sa lahat ng panahon. Ikaw ay palagian sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Kahit na hindi ko nauunawaan ang iyong mga paraan, maaari akong magpahinga sa pagkaalam na ang iyong mga pag-iisip ay mas mataas kaysa sa akin, at na ang iyong kalooban ay laging mabuti, perpekto at nakalulugod. Kaya Panginoon, iniaalay ko sa iyong mga kamay ang mga alalahanin na bumabagabag sa akin, ang mga desisyon na dapat kong gawin, at ang mga landas na dapat kong sundin. Hinihiling ko na itago mo ako sa lilim ng iyong mga pakpak at panatilihin akong matatag kapag sinusubukan akong yuyin ng kaaway. Naway ang aking buhay ay maging salamin ng iyong biyaya, at naway mabuhay ako sa araw na ito hindi sa takot, ngunit sa buong pagtitiwala na ikaw ang aking kanlungan at aking lakas. Mahal na Panginoon, ang iyong awit ay nagpapaalala rin sa amin na ang iyong mga anghel ay ipinadala upang bantayan ang mga nagtitiwala sa iyo.
Sapagkat ibibigay niya sa kanyang mga anghel ang pag-uutos sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Isang pambihirang pangako. Gaano kadalas kami lumakad nang hindi nalalaman kung gaano kami protektado ng iyong di nakikitang kapangyarihan. Hindi tayo lumalakad ng mag-isa, hindi tayo pinababayaan. May mga makalangit na hukbo sa paligid namin na ipinadala sa pamamagitan ng iyong pag-ibig upang iligtas kami mula sa pagkahulog, upang suportahan kami sa mga sandali ng kahinaan, at iangat kami kapag iniisip namin na hindi na kami makakapatuloy. Kapag naiisip ko ito, Panginoon, napupuno ng pasasalamat ang puso ko. Ang mga laban na aking kinakaharap ay hindi sa akin lamang. Ikaw ay lumaban para sa akin. Ang mga luhang aking ibinuhos ay hindi binabalewala, iyong tinitipon at pinalakas. Ang mga sandaling pakiramdam ko ay maliit ako sa harap ng mga pangyayari ay, sa katunayan, mga pagkakataon para sa iyong kaluwalhatian na mahayag sa aking buhay. Ang Awit ninety-one ay higit pa sa nakasulat na mga salita. Ito ay isang kalasag ng pananampalataya na tumatakip sa aking tahanan, aking pamilya at aking kwento. Panginoon, alam kong mahirap ang mga araw na ito. Ang mundo ay puno ng karahasan, kawalang katarungan at kawalan ng katiyakan. Ngunit kapag pumikit ako at nagdarasal, nakatatagpo ako ng kanlungan sa iyong puso. Alam kong hindi matitinag ang mga nagtitiwala sa iyo. Bagaman ang mga bundok ay manginig, bagaman ang tubig ay umuungal, bagaman ang balita ay nagdadala ng takot, ako ay mananatiling matatag sapagkat ang Panginoon ang Diyos na nag-iingat sa akin. Ang pangako ay malinaw. Sa mahabang buhay ay bibigyang kasiyahan ko siya at ipapakita sa kanya ang aking kaligtasan. Ngayon ay tinatanggap ko ang katotohanang ito at lumalakad ng may pananampalataya. At ngayon, kapatid kong lalaki at babae na sumusunod sa panalanging ito, gusto kong direktang makipag-usap sa iyo. Hindi ka nagkataon. Marahil ay pumunta ka sa video na ito na naghahanap ng ginhawa sa gitna ng takot o kawalan ng katiyakan. Alamin na inihanda ng Panginoon ang sandaling ito para magsalita sa iyong puso. Kung ang panalanging ito ay naantig sa iyong buhay, inaanyayahan kita na lumakad kasama namin ng may pananampalataya. Mag-subscribe sa channel hindi bilang isang automatikong galaw, ngunit bilang bahagi ng isang pangako sa pananampalataya at pakikipag-isa. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, sumali ka sa isang komunidad na nananalangin, naniniwala at sumusuporta sa isa't isa sa pag-ibig.
Gayon din, iwanan ang iyong salita ng pananampalataya, ang iyong pangangailangan, ang iyong pag-iyak sa mga komento. Dito, mahalaga ang bawat boses at ang bawat panalangin ay tinatanggap. Hindi ka nag-iisa, sama tayo at kasama natin ang Diyos. Mahal na Ama, habang papalapit ako sa sandaling ito ng panalangin, nais kong ipahayag na ang aking pagtitiwala ay nasa iyo at ang aking buhay ay nakasalalay sa mga pangako ng Awit ninety-one. Alam kong susubukan ng kaaway na magduda. Alam kong maaaring tumindi ang mga paghihirap, ngunit pinili kong manatiling matatag sa katiyakan na poprotektahan ako ng Panginoon. Iyong tatapakan ang leon at ang ulupong. Iyong yuyurakan ang batang leon at ang ahas. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa akin na kay Kristo, mayroon tayong espiritual na autoridad na labanan ang bawat sumasalungat na puwersa at na walang makapanaig laban sa mga natatakpan ng dugo ng Kordero. Panginoon, palakasin mo ang aking pananampalataya upang hindi ako mawalan ng loob. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang mga laban ng buhay nang hindi natatakot sa bukas. Punuin ang aking puso ng pag-asa upang makita ko ang higit sa aking mga kalagayan. At kapag ang takot ay sumusubok na pumasok, naway maalala ko na binigyan mo ako ng tagumpay kay Kristo Jesus. Nais kong mabuhay sa araw na ito hindi sa kahinaan, kundi sa katapangan, sa pagkaalam na mas dakila siya na nasa akin kaysa sa nasa sanlibutan. Hinihiling ko rin, Panginoon, na ang iyong presensya ay umabot sa bawat pamilyang kinakatawan sa panalanging ito. Bantayan ang mga tahanan, protektahan ang mga anak, patatagin ang mga pagsasama, alalayan ang mga pagod, at aliwin ang mga nalulumbay. Naway ang bawat tahanan ay maging kanlungan ng kapayapaan na liwanagan ng iyong presensya. Naway walang palaso ng pagkawasak ang manaig laban sa mga taong nanganganlong sa iyo. Ngayon, Panginoon, ipinapahayag ko sa pamamagitan ng pananampalataya na ang aking buhay at ang buhay ng aking pamilya ay iniingatan sa ilalim ng iyong makapangyarihang kamay. Ama sa langit, habang tinatapos ko ang panalanging ito, ipinapahayag ko na pinili kong mamuhay sa ilalim ng biyaya ng Panginoon, pinoprotektahan ng iyong pag-ibig at nakasalig sa mga pangako ng Awit ninety-one. Ikaw ang aking kanlungan, aking lakas at aking tagapagligtas. Alam ko na ang mga araw ay maaaring magdala ng mga hamon, ngunit alam ko rin na ikaw ay mas dakila kaysa sa kanilang lahat. Naway ang aking buhay, ang aking mga iniisip, at ang aking mga hakbang ay laging gabayan ng iyong presensya.
Naway hindi ko malilimutan na ako ay iniingatan, inaalalayan at minamahal mo. Ngayon, ako ay lumalakad sa pananampalataya, naniniwala na ang bawat salita na ipinahayag sa awit na ito ay isang katotohanan tungkol sa aking buhay. Hindi ako matatakot sa kasamaan, hindi ako susuko sa takot dahil alam kong ligtas ako sa taguan ng kataas-taasan. At kapag dumating ang mga paghihirap, maaalala ko na ang Panginoon ay nangakong sasamahan ako, ililigtas ako at pararangalan ako. Ito ang aking pag-asa at ang aking katiyakan. Hindi ako nag-iisa sapagkat ang buhay na Diyos ay nananahan sa akin. Kaya, tinatapos ko ang panalanging ito sa pamamagitan ng paghiling na mapuno ng kapayapaan ng Panginoon ang iyong puso. Naway ikaw, nananalangin kasama ko ay lumakas at maprotektahan. Naway mamarkahan ang iyong buhay ng biyaya at pagmamahal ng kataas-taasan. At naway kilalanin mo ang kamay ng Diyos na gumagawa sa iyong pabor sa bawat hakbang ng araw na ito. Tanggapin ang pangakong ito, walang kasamaang sasapit sa iyo. Lumakad ng may pagtitiwala sapagkat ang katapatan ng Panginoon ay nananatili magpakailanman.